Seafood lumpia.
Kung sa Niyogyugan, may sayawan at kulay ng kultura, dito sa harap ng convention center, may mga food stop kagaya ng seafood. Unang sumalubong sa akin, flaky at savory chicken empanada na parang yumakap sa gutom ko. Tapos tong baked tahong, cheesy, garlicky. Tapos yung aroma, para kang tinatawag sa kusina ni nanay.
Ang creamy niya.
Meron ding seafood Shanghai at tempura. Crispy sa labas, juicy sa loob. Perfect i-dip habang nagchichika. At para pampatanggal uhaw sa init ng festival, cucumber lemonade na super refreshing. Plus, Dr. Brew, ice or hot coffee. Lalo na kapag inaantok ka. Grabe, parang hindi lang yung tiyan ko yung napasaya, pati puso ko. At si Ma'am Criselda, sobrang Julie. Para kang dumaan sa bahay ng kaibigan na hindi ka papayagang umalis ng hindi ka busog. Kung nandito ka sa Niyogyugan, drop by ka dito sa Cricelda Seafood House. Tikman mo bago maubos. At kung sakaling mapagawi ka sa Tagkawayan, Quezon, meron silang seafood restaurant doon. Cricelda Seafood House, tahanan ng sarap.
Ano ma'am yan? Ngayon ako nakatikim ng seafood lumpia. Wow.